What's up mga kamundo? For today's vlog, ito na ang ating part two ng ating gala mga kamundo. So yon mga kamundo, nandito na nga pala tayo sa kotse ni Tita Gina. Yan, sinundo na tayo. At syempre yan, kain muna tayo ng hotdog kasi gutom na tayo dyan mga kamundo. Yan mga kamundo, diba? At yon mga kamundo, dumaan na nga rin pala kami dito sa Kentucky Bridge. Yan, napakaraming tao mga kamundo. At yon, dumaan nga pala kami dito sa Promart mga kamundo, isang pin-, mga Filipino food. Ayan, may mga bangus at tilapia mga kamundo. Tapos, you know, turon, ayan, tocino, saging, may manok, sili, ayan, may dahon din ng saging sila. Oh. Dito kami sa Promart. Ayan, ayan, may mga Pinoy, Pinoy, Pinoy foods. May mga Pinoy foods. Ayan. Bumili ka? Hmm. Ayan o, ang dami na lang ano dito paninda. Ayan, sa Pinas. Ang daming binili ah. Ano binili mo?
Hindi, ito lang oh.
Hmm, kano? Kano? Kano na.
Ito.
Pero ang magaganap nito, ang magaganap one day, one eight. Tipid.
Oh, itlog maalat. Hmm.
Ito masarap oh. Bagoong.
Itlog maalat.
Ito pinaka the best bagoong ginisa.
Hmm, yan. Bili tayo nito. Tapos Magic Sarap. one ninety-eight, two hundred four. Yan, meron din boy bawang. Ayan, G P. Yan, rice stick. Yan, kuha tayo. Ito ang bibili natin, Magic Sarap lang. Tapos yan, meron silang daing. At iyon, fast forward mga kamundo, nandito na tayo sa bahay ni Kuya Manny kung saan kami manginginain. <laughs> At yon mga kamundo, yan, nandyan na nga pala kami mga kamundo. Siyempre, nabutan namin nagluluto si Kuya Manny ng lechon. Mmm, yummy! Sarap niyan mga kamundo. At syempre, mayroon din siyang hinandang pansit yan. Literal na masarap mga kamundo. At yun, may salad din. Tas yan, mga prutas mga kamundo. At yun, kakain na tayo dito mga kamundo. At yun, kita nyo naman yung setting ng lamesa mga kamundo. Yayamanin talaga mga kamundo. Napakaganda ng organized mga kamundo. At yun, hiniwa na nga tong lechon belly ni Kuya Manny mga kamundo. At yan, talagang takam na takam na ako dyan <laughs> mga kamundo. At yun, kukuha na nga tayo dyan mga kamundo. Yan, sumungkit na si Jomzky. Ayan, talaga naman.
At yan, tikiman time.
Tikman nyo. Lagay na suka.
Alright, itadakimasu.
Mm, lutong.
Rinig nyo naman yung lutong yan mga kamundo.
Mm.
Diba? Napapapkit talaga. Sarap. Mm, diba lamon? Sige, lamon, Jomzky. At yun, tapos na tayong kumain mga kamundo. At yan, nakikinig lang tayo ng magandang music. Talagang ang sarap sa tenga mga kamundo. At yan, tapos na kaming kumain lahat. At yan, talaga namang nabusog. Yan, di na makatayo. At yan, dito at nag-ano na tayo dito. Chill-chill lang mga kamundo. At pagkatapos niyan mga kamundo, yan, dito na tayo sa kanyang audio set dito sa audio room ni Kuya Manny. Yan, kakanta tayo dyan mga kamundo. Let's go! Ding, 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 ding.
Meron pa.
Eh, eh, eh.
So come with me and share the view. I'll help you see forever too. Hold me now, touch me now. I don't want to live without you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of.
Nakalipas ay ibabalik natin. Ooh, ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko, kahit maputi na ang
This is brought to you by Money House Iwakuni.
Ah, next ulit. Iba naman. Four.
At pagkatapos nga namin kumanta, ay ito, maghahaponan na kami. Mang Inasal nga pala ang aming dinner for today's video mga kamundo. Yon, di ba? Napakasarap mga kamundo. At dito ko na tatapusin tong video ko mga kamundo. Maraming salamat sa panonood. At yan nga pala mga kamundo ang aking napamili.
Yun lang mga kamundo, nakauwi na tayo.
Yun lang. See you in my next vlog. Hi!
Yun, maraming salamat sa panonood. Hay! Diyan eh.